Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po, nandito tayo sa dalawang bahagi na kung saan ay bibigyan natin ng buhay ang mga sitas na nakatakda sa araw na ito. Ayon nga sa sinabi kanina sa mga baguhan, bagamat po ang layunin natin magpatulong para maibsan ang kabigatan ng ating karamdaman, pero mas madali pong ipagkaloob ang kagalingan kung buo nating puso na tinatanggap si Jesucristo bilang ating Panginoon at siyang magliligtas sa atin at pagkakalooban niya tayo ng kapanatagan at kagalingan at ganun din kapayapaan ng ating mga pag-iisip. Ngayon po, meron tayong mensahe, sabi po sa unang Pedro, sa Kapitulo tres, versikulo otso hanggang sa twenty-one. Katapos-tapusan, kayong lahat ay mangagkaisang akala, madamayin, mga ibigan tulad sa magkakapatid, mga mahabagin, mga mapagpakumbabang pag-iisip. Dito po sa sitas na ito, hinihikayat tayo ni Apostol Pedro na tayo pong lahat, sabi dito, kayong lahat, ibig sabihin walang exempted. Dapat po, ang ilalagay natin sa ating sarili, itong magiging ugali natin. Mga isang akala, iisang pag-iisip, na kung saan walang iba ang mangaral ng salita ng Diyos, makahikayat tayo ng mga kaluluwa para lumapit sa Diyos at magsisi at magbalik loob. At siyempre, kinakailangan din yung ugali, sabi, madamayin. Sa oras na may pangangailangan ng ating kapwa, kinakailangan nating damayan. At siyempre, kung tayo-tayo, iisa lang ang iglesia nating kinaaniban, dapat ang pagtuturingan natin, sabi niya, mga ibigan tulad sa magkakapatid. Ibig sabihin, nagkakaisa. Sa makatuwid, may pagpapahalaga tayo sa bawat isa. Ayaw natin may mapahamak na isa, kundi tayo nagtutulungan. Lalong-lalo na kung may nasusubok, kung merong dinaranas na mga problema, dapat alamin natin baka sakaling makatulong tayo sa kanila. Ano pa po mga mahabagin?
Ibig sabihin, kung meron mang mga tao na nangangailangan ng tulong o habag, ay huwag po natin ipagkait ang mga bagay na iyan. At siyempre, tinuturuan din tayo dito sa ating pag-iisip na dapat manatili po tayong mapagpakumbaba. Sapagkat kahit man si Kristo, alam niya na ang lahat ng mga bagay, alam niya na siya'y muling babalik dito sa ibabaw ng lupa. Sinabi niya na lahat ng palatandaan, pero yung oras kung kailan, itinira niya pa yun sa Ama. Ibig sabihin, meron pa siyang respeto sa kanyang Ama. Ganon din naman dapat tayo. Tayo, may mga nauna, may nahuli, dapat po respeto at pagpapahalaga sa bawat isa. Diyan po natin mapapak- mapapraktis ang tinatawag na pagpapakumbabang pag-iisip. Sapagkat kalaban naman po yan ng katayukan na yung bang siya na lang ang magaling, siya na marunong, kundi dapat sa kapakumbabaan ng isip, doon naman ginagamit ng Diyos kung tayo po'y handang sumuko sa Kanya. Na huwag ninyong gantihin ng masama ang masama. Halimbawa, inaway tayo, siniraan ng puri, minura, o kahit kapitbahay lang, kapag minura tayo, masama ang ginagawa niya sa atin. Ngayon, sabi, huwag gantihin ng masama ang gumagawa ng masama. Iminura tayo, mabilis naman tayo sumagot ng mura din. Sabi niya, huwag gantihin ng masama ang gumagawa ng masama. Ano ang gagawin na lang natin? Magtitikom na lang tayo ng bibig at ipapanalangin natin ang pag-iisip ng tao na nagmura sa atin para maglinaw ang kanyang isip at mapagkilala niya sa kanyang sarili na siya'y nagkasala. O nang alipusta ang pag-alipusta. Halimbawa, miniminos-minos ang ating pagkatao. Na araw-araw pa tayo, binabarangay pa tayo. Kumbaga, hayaan natin siya. Huwag natin gantihan ng masama, sapagkat siya lang ang masama. Kung gumanti tayo, dalawa na tayong masama. <clears throat> Kundi ng pagpapala. Nandun na yung pagpapanalangin. Kasi po yung mga tao na nasa kadiliman ng pag-iisip, madali lang po sa kanila ang magmura, mag-alipusta, magtuya. Pero po, kung malinaw ang ating pag-iisip, nakakaunawa tayo na siya'y nagkakamali, Ang pagpapala o pagpapahalaga sa kanila, magagawa natin sa pamamagitan ng pananalangin. Naway sa pamamagitan nawa ng kapangyarihan ng Diyos, magbago na ang taong ito. Idulog natin sa Diyos baka sakaling maglinaw ang isip. At kapag napagkilala niya sa kanyang sarili na mali na pala ang kanyang ginagawa, baka sakaling antigin ang kanyang damdamin, ang puso, at muling magpakumbaba at humingi ng tawad. Pati sa atin damay na tayo, baka humingi pa rin sa atin ng tawad. Hindi ba gano'n napakaganda? Kundi, sabi dito, sapagkat dahil dito kayo'y tinawag upang kayo'y mangagmana ng pagpapala. Kaya kailangan natin pagpapala o mga binibigay sa atin na pang-araw-araw na grasya. Hindi ba gusto natin ng grasya? Kung yan ang hinahanap natin, abay pagkakaingatan po natin ang ating sariling kaluluwa na hindi po madala sa mga bagay na iyan. Bakit po? Sabi dito, sapagkat ang nagnais umibig sa buhay at makakita ng mabubuting araw ay magpigil ng kanyang dila sa masama at ang kanyang mga labi ay huwag magsalita ng daya. Kaya kung gusto natin mapayapang buhay at ganun din mabubuting araw, good day, ang ganda ng maghapon natin. Kung gusto natin ma-perfect yan na maghapon, maganda yung buhay natin maghapon. At ganun din, gusto natin yung maingatan tayo sa maghapon na hindi tayo mapahamak. Ito ang susi. Magpigil ng kanyang dila sa masama. Ibig sabihin, hindi tayo yung pinanggagalingan ng ikapapahamak sa kapwa. Kundi dapat, kung tayo ginagawa ng masama, dapat po palaging positive. Ginagawa natin ng positibong bagay ang mga tao na naninira sa atin. Kung gusto natin ng magandang buhay. Ano ba po? Ang mga labi ay huwag magsalita ng daya. Dapat po makatotohanan po tayo. Hindi tayo nandaraya, nagsasabi tayo ng may katapatan. At tumalikod siya sa masama at gumawa ng mabuti, hanapin ang kapayapaan at kanyang sundan. Halimbawa, naturalisa na sa atin na pagkaminsan, kapag tayo po ay gusto na natin baguhin ang ating sarili, tapos minsan nagagawa pa natin, ang sabi dito, tumalikod. Doon ka humarap mismo sa likod mo. Ibig sabihin, hindi yung patagilid lang. Dapat one hundred eighty degrees.
Iikot natin ang ating katawan. Ibig sabihin, kung dyan ang masama, dito yung mabuti, hindi na natin makikita yun. Sapagkat may limitasyon lang ang ating mata. Hindi na natin magagawa ulit yun. At hanapin ang kapayapaan. Yung kapayapaan ng ating pag-iisip. Di ba ka sarap matulog nang wala kang kimkim, walang sama ng loob, walang hinanakit, wala kang kaaway, pwede kang matulog kahit hindi ka na magising. Ang mahalaga, malinis ang puso mo. Di ba ka? Kasi hindi natin alam ang araw ng bukas. Sabi dito, sapagkat ang mga mata ng Panginoon ay nasa mga matuwid. Binabantayan ng Panginoon ang mga matuwid. At ang kanyang pakinig ay sa kanyang mga daing. Kung tayo po'y matuwid, humiling tayo sa Diyos, lalong-lalo na ngayon kung meron tayong mga problema o karamdaman, ang kanyang pakinig po ay madali po siya magbigay ng kasagutan sa ating mga panalangin. Sabi nga, malaki ang nagagawa ng pananalangin ng isang taong matuwid. Kaya po, ang paglilinis ng puso, isang proseso para maging matuwid tayo sa harapan ng Diyos. At saka natin ipapanalangin yung karamdaman natin. Halimbawa, yung sakit natin sa puso, sakit sa likod, sakit sa tiyan. Kapag yan po ay idinaan natin sa panalangin, idinulog natin sa Diyos, ang kanyang pakinig po ay nakapokus po sa atin. Kaya madali pong ipagkaloob ang lunas. Sabi po po dito, ngunit ang mukha ng Panginoon ay laban sa mga nagsisigawa ng masama. Isipin na lang natin, yung gumagawa ng mabuti, mata lang at tainga. Pero sa gumagawa ng masama, buong mukha na. Nagngingitngit na ang ibig sabihin niya. At sino ang sa inyo ay aapi kung kayo'y mapagmalasakit sa mabuti? O sino po ba ang aapi sa atin? Kung tayo'y mapagmalasakit sa mabuti, ang gusto natin puro mabuti, mabuti, mabuti. Wala po, walang aapi sa atin. Sapagkat tayo nga ay naglalakad sa kabutihan. Datapwat kung mangagbata kayo ng dahil sa katwiran, ay mapapalad kayo at huwag kayo mangatakot sa kanilang pangtakot o huwag kayong mangagulo.
Kaya kung titingnan po natin dito, sa sitas na ito, kung halimbawa handa natin isakripisyo ang ating sarili, kahihiyan natin, o ano pa man na bagay na nakakonekta sa ating pagkabuhay na pwede tayong mapahamak, handa natin yung pagtiisan. Kahit takutin pa tayo, kahit guluhin pa tayo, kung iyan ay sa gawang mabuti, hindi po tayo dapat matakot, magpatuloy lang po tayo ng ating lakad. Kundi inyong ariing banal si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot. Kaya po kung titingnan natin, ariin natin sa ating sarili ang banal sa makatuwid bagay si Jesucristo, na dapat tayo rin naman ay magpakabanal. Para kung sakali man may tao na handang magtanong, mag-usisa ng mga bagay na mga tinamo na natin, madali po tayong makasasagot. Pero dapat sa mahinahon, kaamuan at takot. Hindi naman yung pasigaw. Na porke dahil nauna tayo, marunong na tayong umunawa, napakalawak na ng experience natin sa pakikinig ng Ebanghelyo at sa mga karanasan sa pagsubok, tapos mamaliitin natin ang ating kapwa. Hindi po dapat ganun. Kundi, handa tayong sumagot. Sino po ba ang magtatanong? Siyempre yung mga tao na naghahanap ng katotohanan. Yung hindi niya pa alam ang proseso, paano ba ang pagsisisi, paano ba ang pananampalataya, paano ang paghingi ng tao o pagsunod sa kalooban ng Diyos. Tayo po ang magiging gabay para sa kanila upang sa gayon maturuan natin sila. Kaya kung titingnan natin, ang tungkulin ng ebanghelista, hindi yung kalabanin mo yung kapwa ebanghelista, kundi magtutulungan tayo para yung mga tao na naghahanap ng gabay, lalong-lalo na yung mga hindi pa nakakakilala sa Diyos, gabayan natin at turuan natin. Sama-sama natin iahon sila upang tayo'y at, at sila naman ay maging kalakip sa pagpapala ng Diyos. Ano ba pong sabi dito? Nataglay ang mabuting budhi. Dapat malinis ang kalooban. Wala kang intensyon na, di ba, gusto mong hikayatin siya. Halimbawa, manghihikayat tayo ng kapatid. Halimbawa, mula sa may karamdaman para magsisi. Pagkatapos, ang hangad naman natin, pirahan lang. O kaya, uh, gagamitin natin yung mga salita ng Diyos para lang maningil. Hindi po yan mabuti. Kundi, dapat magiging mabuting budhi upang sa mga bagay na salitain laban sa inyo ay mga pahiya ang Ialipusta sa inyo sa mabuting paraan ng pamumuhay na kay Kristo. Kaya po, hindi po pwede tayong uh, pagsalitaan ng masama dahil lumalakad tayo sa kabutihan. Kaya sino po ang tutuya sa atin? Wala po, dahil tayo'y nasa kabutihan at mga papahiya yung mga tao na pinanggagalingan ng mga kwento at kung ano-ano pa mga, mga maling akala ang pinagmulan. Ano po kung sabi dito? Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo madala niya sa Diyos, siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Kaya si Kristo po, nagbataring siyang minsan. Ibig sabihin, yung kahalagahan ng pagbaba niya dito sa ibabaw ng lupa, inalay niya ang kanyang sarili. Siya ay matuwid para sa mga hindi matuwid. Ano po ang pinaka-intensyon niya o purpose ng ating dakilang Panginoon? Para tayo na mga hindi matuwid, magsisi at magbalik loob, madala niya tayo sa Diyos. Na bagamat siya pinatay sa laman dahil sa mga matatanda noong panahon ng ating dakilang Panginoon na pinaratangan siya isang tulisan, kaya nga siya ipinako sa krus nang nakahubad. Pinahiya nila ng husto ang ating dakilang Panginoon, pero lahat ng sakripisyo ay ginawa niya para tayo madala niya sa Diyos. Ngunit ano naman ang ginawa ng Diyos sa kanya? Nung siya ay nakapayupay sa krus, hindi ba ga kung ating isineselebrate tuwing uh, mahal na araw, may mga nagpipinitensya, may mga sinabi at kung ano-ano pa. Alalahanin natin, si Kristo'y nakadipa para sa lahat, para tayong lahat ay mapatawad ng kanyang kasalanan. Pero minsan lang po. Bakit ano ang sabi ng ating dakilang Panginoon sa unang palabra? Na magtatamo ng kapatawaran. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Kung titingnan po natin, lahat ng mga tao na nagkasala na hindi niya alam na kasalanan pala yun, sakop ng hiningi ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Sa makatuwid, hindi na siya babalik muli para ipatong muli ang kanyang sarili, ibilad na muli sa kahihiyan para patawarin na naman tayo uli. Kundi sa pamamagitan ng pagtanggap natin na tayo'y isang makasalanan at nagsisi tayo, nagbalik loob sa Diyos, ang maglilinis na po sa atin, walang iba yung ebanghelyo.
Sabi ng ating dakilang Panginoon, kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng mga salitang aking sinalita. Ang Ebanghelyo po ang maglilinis ng ating kalooban at hindi na yung dugo ni Kristo. Kasi po si Jesucristo, minsan lang siyang bumaba at pagkatapos nun, sa pagbabalik niya, hindi na muli ipapako sa krus, kundi paghuhukom na. Kaya napagbabatayan naman na, ng Diyos sa paghukom sa atin, yung aral na ating napakinggan. Kaya po alalahanin natin, mula nung tinanggap natin si Kristo, saan man tayo napunta, kahit ano man ang grupo yan, o simbahan, o kongregasyon man, o relihiyon na ating inaniban, yung mga salita na ating natandaan, na ipinasok natin sa ating tainga at sa puso natin, yun po yung mga pagbabatayan ng Diyos sa paghatol sa bawat isa sa atin. Kaya kung sinasabi, huwag kang gagawa ng ganito, huwag kang magnanakaw. Halimbawa, sample. Ngayon, nakatanim na yan sa isip natin at sa puso, yung mag, na huwag magnakaw. Pero nakagawa tayo ng pagnanakaw, doon na po tayo hahatulan, doon sa salitang nakatatak sa ating puso. Yun na po ang ikapapahamak natin. Kaya po si Kristo, nung siya'y mamatay sa krus, hindi po siya umakyat sa langit. Saan siya pumunta? Sabi ng ibang preacher, siya daw pumunta sa impyerno. Hindi po. Kundi pumunta siya sa bilangguan. Na ibig sabihin, nung panahon kasi na bago nagkaroon ng dilubyo universal, yung pagbaha sa panahon ni Noe, noon, sumama nang sumama ang mga tao. Dahil si Noe, inutusan ng Diyos na maglagay ng isang daon sa tuktok ng bundok. Pinagtawanan siya ng tao. Pero po, dahil nga sumasa kay Moises ang Diyos, kaya niya ginawa niya o, dahil nga panahon na para gunawin ang sanlibutan sa pamamagitan ng tubig. Kaya po ano pala tandaan na kapag may nakita na ikangang dugo doon sa pintuan ng daon o arko na ginawa ni Noe, saka na uulan ng apat na pung araw para gunawin ang mundo sa pamamagitan ng tubig. Ano pong ginawa ng mga tao? Kinutya. Nagpatay sila ng hayop. Sa kanila ipinahid yung dugo doon. Nag-umpisa na tuloy umulan ng apat na pung araw o apat na pung gabi. Tumaas yung tubig na abot yung tuktok ng bundok hanggang sa lumutang na yung daon. Kaya kung titingnan natin, ang ating dakilang Panginoon, matapos siyang ibayubay ang kanyang sarili sa krus at namatay, hindi po siya umakyat sa langit, kundi pumunta siya sa kalaliman. Yung mga tao ng panahon na inabutan ng baha, nangaral doon si Jesucristo ng tatlong araw.
Kaya po, kumbaga, pagkalagot ng ating dakilang Panginoon ng kanyang buhay doon sa krus habang siya'y nabibilad at nakadipa, yung espiritu niya bumaba doon sa kalaliman ng aral sa mga espiritong nasa bilangguan. At pagkatapos doon, bumalik muli siya sa kanyang katawan, resurrect, resurrected body na. Niluwalhating katawan. Yan po ang naging buhay ng ating dakilang Panginoon. At apat na pung araw pa siyang nabuhay dito sa ibabaw ng lupa bago siya umakyat sa langit. Yan po ang katotohanan niyan. Kaya po, sa pangangaral ng ating dakilang Panginoon doon sa bilangguan, sabi dito, na ng unang panahon ay mga suwail. Totoo po, matitigas ang ulo ng mga tao noon, na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili ng mga araw ni Noe. Imagine na lang natin yung haba ng pagpapahinuhod ng Diyos, yung pagpapasensya ng Diyos sa kasamaan ng tao, ng tao. Binigay niya pa lahat. Pero ang tao ayaw talaga magbago hanggang sa panahon nito. Ito na talaga yung panahon para bunawin ang sanlibutan. Kaya po, napakahalaga yung mensahe ng tubig. Sa makatuwid, walong kaluluwa ang nangaligtas. Walang iba, si Noe, ang kanyang asawa, si Sem, ang kanyang asawa, si Cam, ang kanyang asawa, at si Japeth. Yung tatlo niyang anak na lalaki at ang kanilang asawa, bali anim, at silang mag-asawa, walong kaluluwa lamang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig. Kaya kung lahat po ay nawala, namatay, pero po, yung walong kaluluwa na nandun sa daong, yun po ay naligtas sa pamamagitan ng tubig. Yan po ay naging simbolo para sa atin. Sabi dito, na ayon sa tunay na kahawig, ngayon nagligtas. Sa makatuwid bagay ang bautismo. Kung titingnan natin, ang pagliligtas po ay mula sa bautismo. Hindi ibig sabihin na lubog lang. Ilulubog tayo sa tubig, pagkatapos, tatanungin pa tayo anong nakita mo, tapos tatawagin na tayong kapatid, o lingkod na ng Diyos o tagasunod na. Kundi, ang pagpapasakop. Bakit po? Anong sabi dito? Ang bautismo, <clears throat> hindi sa pag-aalis ng karumihan ng laman, kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos. Kaya po, kung titingnan natin, ang pagkatao ng tatanggap ng bautismo ang tinitingnan po ng Diyos kung may katapatan. Sapagkat kahit sampung ulit mo siyang ilubog sa tubig, kung yun pa rin, lasinggo pa rin, baliwala pa rin.
Sampung beses mo siyang ilubog sa tubig, kung nang bababae pa rin, useless pa rin. Kaya po, isang mabuting budhi. Ano ba, naabot ba ng ating sarili yung tinatawag na konsensya? Ah, hindi ko na yan gagawin sapagkat masama na yan. Ano ba sabi dito? Sa pamamagitan ng pagkabuhay na mag-ulit ni Jesu Kristo. Kaya kung titingnan natin, hindi ba ang itinuturo, kapag nilubog sa tubig, kasama na rin doon namatay ang dating pagkatao. At sa paglutang niya, kalakip na doon yung pagkabuhay ni Jesu Kristo. Bago nang nilalang. Ibig sabihin, yung dati nating pagkatao na masama, pag angat doon sa tubig, bago na tayong nilikha. Hindi na yung dating pagkatao. Ibig sabihin, dapat po, malinis ang budhi, may katapatan. Sumpat pangako po kasi yan. Hindi lang na dahil pinilit, tapos nagpabautismo na, gano'n na. Kundi sa pamamagitan ng malinis na puso, tinatanggap natin si Jesu Kristo. At tayo'y nabubuhay na kay Kristo. Hindi na yung dati nating pagkatao ang ikinabubuhay natin. Na nasa kanan ng Diyos. Pagkaakyat niya sa langit, na ipinasakop sa kanya ang mga anghel at ang mga kapamahalaan, ang mga kapangyarihan. Kaya kung titingnan natin, itinaas ng Diyos si Jesu Kristo doon sa kanyang kanan ng kanyang luklukan. Sa dahil po ang ating dakilang Panginoon ay nakaganap ng lahat ng mga bagay na itinagubi ng kanyang Ama upang gawin niya dito sa ibabaw ng sanglibutan. Siguro hanggang dyan na lang po ang pakikibahagi natin sa oras nito. Salamat po at anuman ang ating mga karainan sa mga problema man, karamdaman, idulog natin yan lahat sa Diyos at ipagkakaloob sa atin ang kasagutan sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at pagpalain tayo sa araw na ito.